seventy lang.
Ha?
seventy lang.
Magkano ba?
Oo, kaya nga kung dun mahal dun, ninety.
One
Walang.
Ay, dapat sa pantalon sa bahay doon, eh, ano na, ninety yata.
Hmm.
Sa C M.
Oo, oh, nine.
Sa kanila seventy lang?
nine hundred.
Oo, seventy lang sa kanila, oh.
Hmm. Okay lang.
Mm.
Hindi malamig kasi wala malamig eh. May yelo naman.
Okay lang.
Ah, bumili kay yelo.
Mayroon.
Mm.
Ayan. Ay, bumili ko naman.
Kaya nga kung dun tayo bibili mahal.
seventy-five. Mura doon sa kanila, oh. Dito lang sa mga tindahan sa C M, mahal. Dapat mura lang sa C M.
Kaya nga.
Iyakin natin yan.
ninety yata yun, ninety-five. Sila Lily, ganun din eh.
Mm, sunglass ka, be. Para hindi man matang. Ay mo? Huh? Ang dali. Yan, tinan ko nga.
Oo, dito muna po tayo.
Wow! Turistang turista ang dating.
Dahan.
Hindi na ba kayong tuwalya?
Ayan na.
Black.
Ay, ano yung disturb kami sa lamesa doon, sa may upuan, hindi dinala.
Tuhan, daan.
Nandito po sa akin.
Hey, sa mga bata.
Okay lang yan para mag ano sila, hindi nainitan pag nasa bahay.
Bigay mo na nga yun.
Mama, kala ko ba malapit lang?
Ha?
Kala ko ba malapit?
Malapit lang.
Diyan?
Oo.
Diyan ba swimming pool?
Ah, dito na tayo.
Nagre-reklamo na si Princess.
Malayo daw.
Dito na tayo.
Ang layo daw.
Okay.
Sinungaling, sinungaling ka daw.
Ha?
Mal.
Iwan na lang kami dito. Balik ka na sa mga.
<laughs> Mal.
Ha?
Sinungaling ka daw, sabi ni Princess.
Bakit?
Sabi mo raw malapit lang.
Malapit na lang. Ayun, no?
Ba't ang layo?
Oh, bakit daw ang layo?
Malapit lang.
Oh. Ah.
Dito, madalas man maglakad dito.
Mm. Sama ka doon kay tatay, dali. Hindi na mainit oh, yan. Para mabidyohan kita. Eh, pagkasama mo sa akin,
Pagkaya kayo nagdaan sa tulay, yuyub-yub yung tulay. Ala.
pagkasama mo ako, hindi kita mabibidyohan dahil ako nag, ano, nagbibidyo.
Sa...
Oh.
Dito ka, para mabilis tayo makarating sa ating paparoonan.
Ayan. Sama kay tatay.
Huwag mo ima- imagine mo.
Oh.
Ayan na rin, pababa na tayo ba yun? Pababa na tayo.
Kuya, hawak ka natin, kuya, ha?
Hawakan mo lang si ano, baka
Tol, bigat na ka sa kamay mo.
Ayan, guys.
madulas yan, ako. Akin na nga yung na yan, ako magdala.
Punta na kami doon sa ilog.
Ha?
Ayan.
Para hawakan mo yung bata.
Itoy, ikaw mangunguna dyan. Huwag madulas dyan.
Ayan.
Ito na nga lang doon si ano, si ano, kay,
Ha?
Ubad ng tsinelas.
Oh? Princess?
kay Princess.
Hindi, ito,
Mahal, baliktad
Hindi ka
hawak ito.
ka. Dapat si Princess ay...
kay Kuya, kasi ma, ma ano yan, ma, ma, ano, baka mag-off yung dalawa.
Dapat si Tagay sa'yo.
Hawak, hawak ka doon kay ano.
Ay, baka.
Ago, hindi. Si ate.
Ah, hawak mo, hawak mo kay
Ate, palit kayo.
Palit.
Princess. Ako dito. Ay, hawakan kita dito.
Baka hindi kakayanin.
Dito ka kay tatay.
Bigat pa daw.
Kala mo, maano rito, madulas ko dito.
Kala mo lang, ha? Yung mga sinilas, eh, madudulas ba yan?
Gugulong ka dyan.
Aray, bit-bitin niyo yung tsinelas niyo.
Oo, baba.
Hindi, akin yan, sige lang.
Eh, pam pampataas tayo, hirap na tayo, hingalin na tayo nito, magpa-uwi natin.
Hindi ba?
Ayan guys, so tarik kasi ito. So bababa tayo.
Pababa yan, oh. Ayan na yung ilog, oh.
Ayan guys.
Yan, pababa.
Ang na.
Hindi naglalaba, wala planggana.
Ayan. So, nakapaa tayo guys. Ayan. Kasi yung aking sandals ay medyo mataas-taas. Ayan.
Diretso ka dyan eh.
So, tarik po kasi ito. Pro- walang problema pa baba. Ang mamaya po, yung tuhod ko, mamaya pag uwi namin, masakit. Kaya maglalagay ako ng oil mamaya. Ayan.
Ayun, may hawakan din doon.
So, ayun guys. So, nakita nyo naman yan. Tabi-tabi po. Ayan guys. Mm. Yung cameraman po nila ay mabagal. <laughs> Kasi nakapaa ako, masakit. Masakit po sa paa yung ano. Ayan. So, ayun guys. Ano po yan? Tarik po yan. Baka akala ninyo eh, sobrang, sobrang, sobrang tarik po niyan. So, ayun pa ho, yung daan nandun sa baba pa. Punta pa po kami sa baba. Ang bilis nila. Ayan. Ang bilis-bilis nila guys. Yung biyanan ko, maano to sa ano eh. Maano yung kanyang tuhod. Mas matibay pa sa tuhod ko. Ayan guys. Mahal! Tigil muna kayo dun sa hanging bridge ha. Pipicturean ko kayo. Hello po! <laughs> Shout out po! Ayan guys. So ayan, pababa tayo. Grabing tarik guys. Kaya pag hindi ka marunong mag-control ng paa mo, maano ka, gugulong ka sa baba. Kaya kailangan marunong kayo mag-control. Ayan, sobrang tarik. Ang bilis nila.
Kaya eh, kaya.
Medyo kumikirot na nga po yung tuhod ko eh. Problema na ito mamaya pag uwi. Ayan, nagpahinga po sila. Ayan, nagpahinga sila. Ayan. Pahinga po sila.
Wala, inihingal na si Kuya.
Hingal na?
Inihingal na. May rayo mo na.
Sarap daw maglakad.
Malapit na tayo, dalawa na.
Na, sarap nga eh. Gusto gusto
<laughs>
Ayan guys.
Kaya nga mamaya na tayo hapon uuwi para, para ano, kasi mahirap maglakad eh.
Oo, hapon talaga.
Ayan na, tumutunog na yung ilog.
Ayan guys. Kaya uh, hawakan po nila yung mga bata kasi pag hindi po nila hawakan, gugulong po yung mga yan. Ayan.
Ayan na, tumutunog na yung ilog. Tumatag-abot na.
Teka lang muna ha, kasi picturean ko kayo.
Tigil daw muna, stop muna.
Wait lang, wait lang.
Oh.
Wait lang muna guys.
Ayan guys, kasi kinuha ko yung aking cellphone na isa dahil kukunan ko po sila. Wait lang. Mahirap maging ano, photographer at saka cameraman, oy.
No.
Ayan.
Na.
Kaya mauna! Kaya na mauna!
Sige na.
Ay, hindi na ako dun.
Sige na, una na kami.
Wait lang, pipicture muna kayo.
Huwag na ako, huwag na, huwag na dito.
Game.
Game daw!
Ah, guys.
Ayoko, sis.
Sige na.
Babatuin
Oh, punta kayo doon.
Sige na.
Oh, hawak kay tatay. Tapos harap kayo dito ha.
Paano kayo matlalakad?
Oh, dyan lang, dyan lang. Dyan lang, dyan na. Harap kayo dito.
Harap daw, harap.
Harap dito. An.
Harap daw, harap.
Kasi para mauna dito.
Harap.
Oh.
Oo, babal.
Ses. Harap dito. One, two, three.
Dapat sa gitna.
Ha?
Ano kami sa gitna picture?
Oh, sige lang. Oh, lakad na, lakad. B, humawa ka kay ate. Agoy.
Dali, dali.
Tabi-tabi po. Mahal, diyan ka muna. Ops, stop, stop, stop.
Ay, ay, ay.
Tagay, tingin. Tagay.
Picture!
<laughs> Okay lang, may video naman.
Sige na, sige na.
Ah, sige na, mauna na kayo. Ayun, guys. Ayun, ayun sila. So, ayan, medyo, ayun. Nakakatakot po yung ano, yung hanging bridge. Ayan. Yung mga bata ay natatakot sila. So, ayan. Dito tayo sa hanging bridge. Ayan. So, nakakatakot naman po talaga. Kasi, yung anuhin mo. Ayan. So, cameraman. Ayan. Ayan po, may naglalaba po sa ilalim. Sa baba po, may naglalaba po. So, ayan.
Ano? Wala, ano kulay?
Layo naman yun!
Balik tayo, ba't lang sila lahat? Balik tayo.
Oh.
Hindi oh. Ang sarap yan, kung alam mo. Ay, Dugi.
Al, tingin muna kayo ni Tagay. Picture.
Saan tayo pa?
Tagay! Shh.
Saan tayo pa?
Yun pa rin, kung pa rin tayo.
Ayan, guys.
Ayan na oh.
Ba tayo, guys. Aray ko. Ayan. Ay, sarado na yung tindahan. Ayan, guys. Nandito na kami.
Ay, sarado na yung tindahan.
Grabe yan.
Ay, sarado. C R.
Ano, ano, ano? Oh, dito mo ano, ano?
Ibang pa ito.
Aso.
Dito na tayo sa magamit.
Bilisan mo, papunta eh.
Sigurado ako dun eh. Kaya pala ano yun?
Ah, dito.
Ayan, ang linis oh. Grabe oh.
Grabe oh, linis ah. Mas malinis dito sa...
Mas malinis talaga dito.
Ah, linaw no.
Oo.
Oo.
Ay, grabe.
Eh, saan natin ito nalalagay na gamit natin?
Dito, dito na nga.
Diyan na lang po sa baba.
Dito, dito na.
Hindi ba dyan?
Wag na,
Huwag na. Mami, may makaki. Yan, dyan lang. Dyan na lang tayo kakain. Yan, dyan, oh.
Hey, ikaw na. Huwag na. Oh,
Mal!
Ah.
oh, ikaw na may motor.
Picture muna, dali.
First blood ako.
First blood.
Ako na.
Mamaya na, picture muna.
Ah.
Yeah, aray ko! Ayoko na pang ilog. Nakakantado ako dun ah.
Yun yung
Pahinga muna ang paa, pahinga kasi pagod. Pahinga muna.
Nga nga ako.
Tara, sige nga.
<laughs>
Ay, isda ka eh.
Okay, di na mo. Ay, ganyan, dito ako na.
Yung,
Dito ba ito?
Ayan, guys.
yung na, walang araw yan eh.
Ha?
Walang araw.
Ba dito na lagay ba? Ayan.
Ayoko na pang ilog.
Ha?
Huwag na yun oh.
Ay, putang ina. Laglag na ko.
Ito ba ito? Dito o dito?
Nalaglag siya, guys.
Ah, dito o dyan? Saan gusto mo lagay?
Ganun.
Araw.
Ay, tubig daw!
Hindi, ito dito. Dito banda. Hindi na ito. Dito na ba? Diyan na lang? O dito na?
Ayoko na dito.
Ano na, abot ko na. Amin na, amin na.
Ayun, dami tubig na
Kasi mo.
Makakatulog dyan. Dapat di na kailangan magtulog dyan. Punta ko ba? Eh, doon ka oh. Ano ito kami ko? Doon tayo.
Oh, pwede ka dito sa to. Mababaw lang, oh. <laughs>
Ayoko dyan. Maraming bato dito. Ano nga, tingnan ko ito.
Hindi dito, mas maganda ano. Ganun lang, ano. Ganun lang, oh. Ganun lang naman, kasi natin.
Tara, swimming! Let's go! Pwede. Bata na. Ah, yun lang.
Ano ko mga bata ito?
Bato bato.
Gusto mo?
Oh, pwede. Tara. Tara na. Mamaya! Tara, tara na.
Ha?
Picture mo rito, boss. Videoan mo to, ito. Videoan mo kahit short. Record mo, short video. Three minutes pa.
Ayun, oh, gusto ko doon, oh. Ayun, oh. Ganda doon, oh.
Ah, doon tayo ka.
Tabi-tabi po muna kayo, ah.
Baka may shark dyan, oh, may crocodile na, oh.
Wala.
Ses! Ses, wala naman shark dito.
Walang crocodile, wala.
Crocodile meron.
Sa ano lang yan? Sa mga ano yun, Africa.
Mga ocean lang yan. Ocean?
Blue. Oo.
Ocean din to eh. Hindi ako ocean, ilog yan.
Ah, dali, picture na yung dalawa.
Ilog.
Ah, tingin.
Ano na talaga yan?
Yan, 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 naligo dito, ano.
Ha?
Ma, ayaw na daw sumama ni Kuya dito. Hindi, ayoko na dyan.
Ay, wag doon.
Iwa kang dadaanan.
Dito lang, okay, malinaw.
Ah, dito, picture, uh, short, short mo to, ano.
Mama, paano? Masugatan ako. Swimming na!
Short video mo, no? Record.
I'm ready!
Hmm.
Linaw, di ba?
Mama, swimming na daw. Swimming ka na.
Babad na ako.
Mama, na ako mag-swimming.
Oo, pwede na.
Pwede na. Iwanan mo Jess mo dito. Ayun, dyan.
Mama, ako naliligo.
Dito ka naman. Tsinelas mo doon, iwanan mo doon.
Okay naman.
Ha?
Short video.
Oo.
Hawakan mo
Ah, ligo na.
Yung sa akin na hindi
muna, ha.
Oo, oh,
makaano yung cellphone
Huwag mo putulin, ha. Kay...
hindi, ikaw na magawak.
may video. Pwede.
Ha?
Ano gawin mo?
Eh, ate, ay, sige, video ka.
Doon lang.
Cellphone mo.
Dito mo lang, dito ka na maglagay sa camera, layo eh.
Ayun sa bag.
Ha?
Tayo ba?
Balik ko lang ko doon.
O, dito, dito ka mag-stay yung picture mo.
Tara na!
Dito, dito ka daan ka dito.
Kuya, maligo ka na!
Dito.
Hmm. Sige, videoan ko muna si Patrick.
Diyan ka dumaan.
Ay pa eh!
Dali na, ligo na.
Oo, diba dyan?
Ligo mo na, eh.
Ala, ay, lamig! Ah, lamig!
Yan.
Lamig!
Yan, di magulo dyan.
Ah!
Oo.
Gag.
Lamig!
<laughs>
Hindi naman malalim eh.
Bakit?
Ses, ang lamig.
<laughs> Saan malamig? Doon kahapon o dito?
Dito.
Dito.
Dito?
Hindi masakit sa paa dyan kasi may mga buhangin.
Hindi, mamaya. Hindi masakit sa paa, kuya?
May buhangin eh.
Nasa pa ako, umuwi.
Ha?
Saka ito pa din. Oh my God, lang sa pa ako.
Yung kahapon kasi, no?
Puro bato kasi doon.
Mama.
Puro bato kasi doon. O, siya, halika na.
Sige na, be. Ay, lublog na.
Hmm.
Sige. Last na bukas, wala na. Uwi na.
Bukas uwi na tayo.
Uwi na bukas. Wala nang ligo-ligo.
Uy, ah. <laughs>
Mamaya, pagkatapos magligo, mamaya may kakain na.
Linaw na.
Linaw, grabe.
Almusal. Tayo na, isda.
Saan ba tayo kakain?
Ah.
Dito ba?
Dito tayo. Almusal.
Come, come, dulas!
Diba, diba?
Namumulot lang kami ito.
Sabi Binay.
Mamaya liligo. Tas tara!
Ha?
Tas tara!
Lamig eh. Uy, sus! Tara!
Oh, lusog kita eh. Mamaya liligo.
Okay na, lublog na.
Hapon pa ako liligo.
Nakakain ka pala, kaka pala may opinion. May opinion.
Wala ka, meron ka lang mag sa
Papa niya.
Ha?
Lamig!
Sa tiyan mo, ah.
Ay, lamig!
Ay, doon tayo.
Ay, ka dito na ay.
Ha?
Kaway ka dito.
Dito lang, dito lang.
Grabe, meron din ah.
Kaway. Kaway, kaway.
Lon, tumutulo si Kuya.
Kaway, kaway. Ay, buhangin dito, be. Halika na, be.
Sama ka na kanina, ilakad.
Ayoko na. Ang dumi niyan eh.
Di. Mas marumi nga doon kahapon eh.
Nasusugat naman ako.
Ha?
Nasugat ako.
Hindi.
Ay, liwanag pala.
Ay!
Okay na lang.